Buenas tardes, damas y caballeros. Ayan na. Buti naman, at last, tinuldukan na ng Supreme Court yung bagay na lahat tayo, lahat ng bansa pinagdidebatehan kung yung bagong rules ba ng Supreme Court regarding to extradition covers the case of Bato de la Rosa or future case kung maglabas na ng arrest warrant laban kay Sara Duterte or according to Senator Antonio Trillanes, sa December or January lalabas na rin yung arrest warrant laban kay Bong Go. <laughs> So ngayon, thank you. Thank you. Naglabas pa ng parang primer ang Supreme Court to help educate the public what constitutes extradition and what are the factors involved in extradition, the dynamics involved and the step-by-step process. Yan, maganda. Thank you, Supreme Court, kasi medyo nagkakagulo na talaga ang bansa dahil dyan at itong si Bato de la Rosa hindi alam kung lalabas siya sa bato or magtatago pa siya even deeper. Pero with this Supreme Court ruling, then wala na talaga. Ha? Kuwan na talaga. Ha? At magtago ka na, run, run, Bato, run, Bato, run, Bato, run ka na lang talaga. Ha? So pero bago tayo pumunta diyan sa bagong ruling, i-kuwan muna natin, recap na itong bagong ruling came out at the same week na ito rin Supreme Court ay binasura yung pinile na motion ni Bato de la Rosa para puwersahin ang Marcos administration na ilabas ang kopya ng arrest warrant niya from the International Criminal Court. At ito sana si Bato, gusto niya i-compel itong si Ombudsman Remulla para ilabas ito. Pero sabi ng korte, hindi itong kwan na where they don't see, kumbaga they don't see the immediate need dito at pinasagot na lang yung mga parties without requiring them to submit the copy of the arrest warrant. So in short, bokya si Bato. Pero siyempre, ang pinakamasakit talaga yung kahapon lang ni-release ng or pinost ng Supreme Court Press Information Office ay yung clear explanation on what constitutes at marami sa atin tama sa argumento. Almost lahat naman tayo tama sa sinabi natin. Pwera lang yung mga DDS na sinasabi covered sila Bato. Eh, sinabi ng Supreme Court, hindi covered si Bato. At kahit mailabas pa naman yung arrest warrant kay Sara Duterte, hindi pa rin siya covered. So sabi ng Supreme Court, at pwede nyo ito i-check sa Facebook, Supreme Court PH, Supreme Court PH sa Facebook. Sabi pa ng Supreme Court, and I quote, "Extradition is the process of removing an extraditee from one state to turn him or her," listen Sara, her, to turn him or her over to the requesting state. <laughs> State to state, not state to international court, not Philippines to ICC. Extradition is the process of removing an extraditee from one state to turn him or her over to the requesting state so that he or she may be held in connection with any criminal investigation he or she is facing. It may also be for the service of penalty imposed under the criminal law of the requesting state. <laughs> So sabi dito, extradition ay isang proseso na para itanggal yung sino man tao na covered by arrest warrant mula sa isang bansa papunta sa bansa na nagre-request o humihingi sa kanya para maharapan niya yung investigasyon na yung criminal investigation or trial. Ha? Yun. At also to serve yung criminal or harapin yung criminal acts imposed by the requesting state. Requesting state. The one requesting dito sa kaso ni Bato is not a state. Is not a state. The one requesting dito ay International Tribunal, what we call the International Criminal Court. So thank you, thank you SC. Nagkakaguluhan na talaga taong bayan dito. Lahat naging kwan na, lahat naging justices na, naging lawyer na. <laughs> So sampal ito kina Sara Duterte. Paano na yan? Ibig sabihin, kung ang PNP gagawin lang ang trabaho nila at talagang habulin nila, ha? Hindi maging loyal itong si PNP Chief Nartatez kay Imee Marcos at saka kay Sara Duterte, at gagawin ang trabaho nila. Pag naaresto si Bato, i-start na eroplano. <laughs> I-start ng eroplano. <laughs> Itadyak ka na yan papunta sa living on a jet plane kaagad yan. Pareho sa ginawa kay Duterte. Ang kailangan lang ipresenta sa kanya at saka sa mga lawyers niya. Eto, isaksak mo sa baga mo. Eto ang kopya ng arrest warrant at binabasa namin sa inyo yung Miranda rights tulad yung ginawa kay Duterte. Pabasahin yan sa kanya, pabasahin yan sa lawyer niya, pagkatapos tadyakin na siya sa eroplano. Pero dahil si Bato medyo mas malakas yan kay Duterte, dapat nakaposas yan all the way. All the way. Ha? Magdala na lang ng arinola in case yung jet plane, wala, yan talaga ayaw ko eh. Yung sumasama ako noon sa mga kampanya ng mga kliyente ko na presidente, vice-presidente bilang campaign, communication campaign manager nila. Maganda nga, hindi ka nadadaan sa NAIA, diretso ka na sa tarmac, diretso ka na sa eroplano. Pero ayaw na ayaw ko dyan sa private jet. Except yung mga luxury jet, ha? Prime, minsan hinihiram namin sa San Miguel, sa mga Ayala, walang CR. Walang CR. Kaya pagdating namin doon sa kwan, sa Sa let's say sa airport sa Mindanao, ganon. Takbuhan ka agad sa maghanap ng anuman puno doon sa malapit sa kwan, sa <laughs> saan naglanding ang eroplano kung malayo pang CR. Kasi sa haba ng kwan, ng lipad, <laughs> ingi na kami. So yan ang problema. Kaya kay Bato, <laughs> magdala na lang. Kahit magji-jingle yan, <laughs> huwag tanggalin yung posas kasi kahit papaano, malakas pa yan si Bato. Di bale na si Duterte. Pero I'm sure kung ganyan kahaba na flight, siguro, yun naman siguro nagdala kay Duterte sa kwan. Baka may medyo malaki-laki yun eh. Medyo executive jet yun. Siguro mga 8-seater yun. So siguro meron naman yun na CR. Ha? Kaya mas gusto ko pa kung ganun, hindi ako humahabol na lang ako o nauna na lang ako sa regular jet at least. <laughs> Yung magandang CR. Okay, ha? So, sabi pa ng Supreme Court PIO, Philippine Press Information Office, in the Philippine setting, extradition may only be granted if our country and the requesting state has an existing extradition treaty and the proper procedure has been followed. Yan. Sinet na nila yung mga procedure. Ha? Ah, yun. At niremind nila yung ano man, yung earlier ruling nila na which took effect November 10, yung decision nila sa extradition. Sabi pa dito, it is only when the extradition court, yun, sa extradition, dapat talaga dumaan sa extradition court. It is only when the extradition court grants the verified petition for extradition and its judgment has become final, ito na yun. 30 days sa Regional Trial Court, siyempre dadaan pa yan sa Department of Foreign Affairs, dadaan pa sa Prosecution Office ng DOJ, dadaan pa sa Solicitor General, mag-file niyan sa local courts, mag-decide ng local courts in 30 days, and then pwede pa umapela sa higher court, ganon, which will have 60 days to decide on it, yung ganon. So, ibig sabihin, matagal-tagal pa yan. Ha?
Bago ma-issuehan ng arrest warrant, katapos ang NBI magdi-detain sa kanya. Ang daming pasakalye. Ang daming pasakalye. Ha? Pwede ito mangyari kay Zaldy Co. Ito kay Zaldy, ano, hindi pala, kung Amerika pala nagre-request dito sa atin. So kung nahuli siya sa Amerika, yung American extradition rules will apply pala. Oo. Baliktad pala, dito pala nire-request. O, yun. Okay? Yan. Yun, kung gumawa ng criminal activity si Zaldy Co sa labas, let's say, nan-rape siya o pumatay siya ng tao doon. So, yun naman state ang magre-request sa atin. Yan. <laughs> So, dito sa <laughs> Facebook ng Supreme Court, galit na galit yung mga DDS. <laughs> Galit na galit. Ha? Dahil daw, bakit daw binaliktad ng Supreme Court yung decision nila? Ha? Ha? Bakit daw yung iba nakakatuwa, medyo hindi pa rin magets ang utak. Kaya nag-i-insist pa rin kidnapping ang nangyari kay Duterte. Itong ruling na ito, ibig sabihin, sinasabi na ng Supreme Court yan, another implication, hindi kidnapping yun kay Duterte. Kasi sumunod naman eh. Meron extradition. Meron arrest warrant. Ang arrest warrant, kahit hindi na tayo miyembro ng ICC, na course through or pinadaan sa Interpol. Ang Interpol naglabas ng red notice, pinadaan sa atin. Yung local office ng Interpol, ipinforward sa PNP. Ang magaling na general na si Nicolas Torre, inimplement yung order. Binasahan pa ng Miranda rights si Duterte, yung you have the right to counsel, anything you say any can be used against you. Ganon, di ba? Miranda rights. So, and then pinakita sa kanya, pinakita sa officer of the court, which in the case sa kay Duterte ay yun, si attorney, yun na ngayon, yung chief prosecutor, si Prosecutor General, si Richard Fadullon, ha? Yun ang parang nagrepresenta sa mga court, ha? So you have the after siya, yung nga, binasa na yung Miranda rights, you have the right, na mga ganon-ganon.
Pagkatapos, so yan, kaya hindi kidnapping yun. Sampal na rin yun sa kanila. Sampal na rin yun sa kanila. Kaya sa kumbaga, kwan na rin ito, parang it is the court saying na hindi kidnapping yung nangyari kay Duterte. Kung hindi, it was nasunod yung procedure. Nasunod yung procedure. Kasi hindi nga yun extradition. Sabi pa nga ng court, kung pwede yung pwede dumaan sa ganun proseso kung kwan talaga, kung extradition country to country. O sabi pa nga dito sa kwan nila, sa kwan nila, sa parang mga kwan yan o, mga kwan card, ano pa to? Guideline, ha? Extradition is the removal of an extradited from the Philippines. Ha? Ayan. And then meron pa dito. An extraditee is any person who is or suspected of being within the territory of the Philippines and whose extradition or provisional arrest for the purpose of extradition is requested by the requesting state. O yan, o yan. Ha? Who is an extraditee. So, hindi covered sila Sara Duterte dyan. Ha? Yan, wanted kayo. Yun, pwede pala yan. Applicable yan sa kaso ni Pastor Apollo Quiboloy. Ha? Meron pa nga dito. Step by step. Okay. Requesting state number 1. Requesting state files request for extradition. 2. Executive authority receives the request. 3. Central authority acts on the request. Normally, yung Secretary of Foreign Affairs or official authorized. And then 4, verified petition filed with the extradition court, the Secretary of Justice or the designated and authorized state counsels of the Office of the Chief State Counsel shall act on the request for extradition and represent the requesting state in all proceedings related to extradition before Philippine courts. Yun, mga RTC. Ha? So, second stage ito. At third stage, yun, i-review ng extradition court yung petition to determine if it is sufficient in form and substance, it complies with the law and extradition treaty, and there is probable cause. Yun. So, pwede nyo ito. In case may mga kamag-anak kayo na <laughs> ma-extradite, in case kamag-anak kayo ni Pastor Apollo Quiboloy, ang nakakatulong lang ito kay Pastor Apollo Quiboloy, pero hindi kay Sara Duterte. So, di ba, naging mas exciting, maging mas exciting. So, ano na? Ano na PNP? Ano pang hinihintay nyo? Ano na Mr. President? Palitan mo na yan PNP chief. Ilan, magdadalawang linggo na hindi pa naaresto si Bato. Ngayon, mas lalong hindi magpapaaresto yun. Dahil alam niya na hindi pala siya covered ng new rules ng Supreme Court, ha? Pero kung maaresto, ha? Kung maaresto, yun, ha? Kuwan na, living on a jet plane ka kaagad. Living on a jet plane, siguro hindi ka na pagbibigyan yung pinagbigyan si Duterte, nagdrama pa. Nagdrama pa. Ha? Kumbaga, na pinagbigyan siya, whole day siya almost, ha? Or whole afternoon. Ha? Doon sa kwan, sa Villamor Air Base. Umabot na nga ng gabi. So mga 5 to 6 hours yun. Stand off. Pero kay Bato, mahaba na yung 2 oras. Basta pusasan yan, pati sa paa. Kung jijingle, eh dapat may maghawak ng arinola at mag-open ng zipper niya. <laughs> Kasi kwan yan, magpupumiglas yan, ha? Malakas pa yan si Bato. Mukhang kwan yan, naka-exercise talaga, nag-exercise pa rin yan. Ha? So, exciting, exciting. Makita nakaposa si Bato, ha? Sa kamay at saka meron chain sa baba. Huwag na ilagay yung bola na malaki na ng kwan, ng bakal. Yung chain lang sapat na. Yun lang. Sino ang maghahawak kung jijingle yan? <laughs> Kung walang CR. <laughs> Kahit may CR, dapat hindi alisin yung posas. Baka mag-hostage taking yan sa eroplano. Ha? Trinyado rin yan. <laughs> So yan, at least thank you. Thank you, Supreme Court. Basahin nyo to. I encourage you to visit yung Facebook page ng Supreme Court for your education at para <laughs> sabi niya, tama, may punto ka rin, Darlene, ha? Mag-diaper na lang, tama. Kasi mahirap dyan kung nakaposas ka, sino ang hawak? Okay lang buksan yung freezer, yung zipper, pero sino ang hahawak doon para makakwan? Yun ang malaking problema, ha? <laughs> Kung puro lalaki sila doon, malaking problema talaga yun. Siyempre, ha, pareho kay Duterte, puro lalaki sila eh. So, <laughs> mag-diaper na lang, adult diaper. Mag-stock up na lang, ha? Dapat yung good suggestion yan, yung mga taga-DOJ, magbaon na kayo. Magbaon na kayo ng adult diaper, ha? Kung pwede yung gawa ng bakal. O yan, ha? O sige, ha? Okay, sige. Hanggang dito na muna tayo. Na at least may magandang update naman na tayo to cheer us up this week. Ha? At least okay itong decision ng Supreme Court to make the Public Information Office clarify the issue. Para kasi nagkakadebate na yung mga tao eh. Lalo na si Bato, siyempre umiiyak na ito si Bato ngayon. Pati si Sara. Lahat kayo living on a jet plane, pati si Bong Go, ha? Kaagad-agad, ha? Yan, ha? So thank you everyone, ha? Yung mga nauna dito at nag-join sa atin, sila Linda Walton, sila Christopher Calusor, si Jel Robles, si Digital Womp Womp, si Kidi De La Paz, si Blooming Lovely, si Daisy Cabanding, Rio Dizon, si Jerry Lilo, si Arlene Gunday, si Relly Asistio, si Kayumangging Pinoy, si Renato Mendoza, si Teodoro Angeles, si Bobby Claudio, si Dibat Miranda, si Rolando Valdez, si Baltasar Tancio, si May Bebengs, ha? Si Manuel Monserrat. Thank you, ha, for joining us in this vlog. Ha?
Greetings to Chef, ha? Chef Rolando Bautista from Vegas. Wow, ha? Nasa casino po kayo? Okay yan, ha? Okay yan, ha? Tagal na ako hindi nakabalik dyan sa Vegas. Bumalik na tayo dyan. Ha? Bumalik. Ha? Okay. Si Dondi, ha? Andito ulit sa atin, ha? Thank you, thank you. Si Ploy Len Naselusaya. Sabi niya, bobo lang boss ang maniwala sa palabas ng mga DDS na kidnapping. So at least sinabi na ng Supreme Court, hindi kidnapping. Sampal na naman ito sa kanila. Palpak na nga sa People Power, palpak pa sa Supreme Court. Christine Meco, thank you. Sabi niya, sana balik na si Torre. Sabi naman ni Dondi, palitan na si John Vic. Agree. I second the motion. O yan! Si Dondi, sabi niya, kala ko chastity belt ang ilagay. Chastity belt, dapat nagawa ng metal, may susi pa. Ha? Si Victor Ando, thank you. Si Dexon Laksamana, ha? Yun. Si Victor Ando, masaya, nakahabol daw, ha? Nakahabol, ha? Yan. Yun, si Conrado Boston, ha, boss, watching from Barcelona, Barcelona. Viva España. <laughs> O si B. Brahms, shout out po to Mr. Bermista from Shuri, British Surrey, British Columbia to, di ba, BC? Yan, nag-aral ako dyan sa University of British Columbia. Yan. Minsan nagsisisi pa ako. Bakit bumalik pa ako sa Pilipinas? <laughs> Minsan. <laughs> Ang gulo-gulo dito. Ay, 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 Diyos ko. <laughs> Sige, hanggang dito lang tayo. Ha? Thank you very much, everyone, for watching. Thank you very much for joining me this vlog. And see you in my next vlog.